Hello guys, uh, for today's video guys, uh, gagawa, magpapagawa tayo ng uh, concrete pond. So para sa ating mga alagang mga tilapia, no. So dito natin nilalagay yung ating mga breeders ng ating mga tilapia. Uh, ang sukat pala nito guys ay nasa ten by twelve. So yan lang yung uh, napag-isipan kong sukat na mas mainam na paglagyan nat ng ating mga breeders ng mga tilapia guys. So paglalagay naman ng ating mga breeders, uh, nasa uh, one is to three ang ratio natin. So isang male na tilapia at saka pwedeng dalawa o tatlong babae na tilapia. Pinagsabay-sabay natin dyan. So ayan guys. So kailangan natin na i-concrete natin yung pond para hindi na tayo mag magpalit pa ng uh, palaging magpapalit ng trapal, dahil yung trapal guys ay hindi naglolong last, no. So ayan, isahan na lang yung gastusin natin guys sa pagpapagawa ng pond. So dito na naman tayo sa ating uh, mud pan. Uh, itong mud pan natin guys ay man-made lang to na mud pan guys. Tapos Uh, sa ngayon wala pa, hindi ko pa nilagyan ito ng mga fingerlings uh, dahil pinapakondisyon ko pa yung tubig natin dahil uh, kababago pa lang nitong uh, pinagkunan ng yung mga putik. So pina, pinalalima natin yung hukay niya mga guys para maganda yung tubo ng ating mga similya ng ating mga fingerlings. So dito na naman tayo sa ating Uh, yung chicken uh, chicken net range natin. So ayan. So makikita natin guys na hindi pa masyadong marami yung laman ng ating uh, chicken net, uh, chicken range net natin. So ayan lang sa muna ngayon guys ang update sa ating munting uh, palaisdaan at saka manukan. So yan lang po yung hobby natin pag wala tayong pasok sa trabaho. So mas nai-enjoy natin. So ito na po yung finished product natin, yung paggawa ng concrete pond, at saka enjoy na enjoy yung mga bata. Pinapaliguan muna natin para sulit naman bago natin lagyan ng mga isda. So ayan lang sa ngayon mga guys. Uh, don't forget to like and share and subscribe sa ating YouTube channel para sa more videos natin uh, patungkol sa ating hobbies sa pag-aalaga ng mga ornamental fish at saka business na rin sa tilapia at saka hito. Maraming salamat. God bless.
So I can